So, meron daw siyang sinus na ilang beses daw pina-opera. Ilang beses mo daw pina-opera?
Twice.
So, bakit kami may mga pabango? Ah, pulbo. Asan yung pulbo natin, Shi?
Ay, mga allergen, allergy niya.
Ilan, wait lang. Ilalabas ni ate yung mga pusa, oh.
So, ito, may pulbo pa tayo dito. So, ang purpose nito, para matest after ng hilot yung sakit ni madam. Ah, may hika daw siya sa kamay sinus. Ano madam yung mga nagpapatrigger sa hika mo? Itong mga to?
Ah, perfume, pulbo, gano'n.
So, after ng hilot, i- i-apply natin to lahat sa, sa ano niya, sa dibdib.
Momo.
Mm, next.
Hindi na ako, hindi na ako masyado ano sa pabango.
Madam. Sige nga, madam. Meron na nga. Ay, hala. Baka maamoy mo yung mga pabango nga, ano natin. So, game. Yan.
Minsan may fro frozen shoulder pa dati.
Yan. Huwag natin ipakita yung mga pangalan. Yan. So, teka lang. Yan, okay. So, bakit kami may mga pabango? Ah, pulbo. Asan yung pulbo natin, Shi?
Ay, mga allergen, allergy niya.
Ilan, wait lang. Ilalabas ni ate yung mga pusa, oh.
So, ito, may pulbo pa tayo dito. So, ang purpose nito, para matest after ng hilot yung sakit ni madam. Ah, may hika daw siya sa kamay sinus. Ah, hindi ko alam kung kaya kong pagalingin yung sinus. Yung hika, ah, na-prove na, na-prove na namin yon na kaya. Ah, sabi ni madam, ano madam yung mga nagpapatrigger sa hika mo? Itong mga to?
Ah, perfume, pulbo, gano'n.
Saka yung sa pusa, no?
Oo, yun.
Wala tayong pusa dito, madam. Okay na to. Ito naman eh, naghanap pa ng mahirap hanapin eh.
Pusa, aso.
Ito, enough na to, madam, para hikain ka.
Oo.
Ay daddy, ano kung ano, kung change weather po ba,
Ah.
Oo.
hinika kayo tas mga mabango tas alikabok?
Oo.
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 Ayan, ayan nakakahika din yan.
Ito, ito, itong isang to.
Oo.
Nihiga ka dyan pag ginagamit ko.
Oo. Ah, tapos may yung kinainisan ko yung ano, yung YSL ba yun?
Ayun o, YSL. Yung bilog.
Alin dito, ito?
Yung bilog!
Ito. Ito.
Yan.
So, yung asawa ko kasi dating may hika. Dating may hika. For, tw- for 30 years, may hika yung asawa ko, pero tang- natanggal ko na eh. So, unang-una na napatunayan namin na kaya talaga siya sa hilot dun sa asawa ko. Tapos marami na rin nag, ano, nagpatunay dito na dati silang may hika. After nung mahilot, natanggal na pati yung mga nagbe-maintenance. So, gawa tayo ulit ng video para kay madam. So, after ng hilot, i- i-apply natin to lahat sa, sa ano niya, sa dibdib. Para wala talagang daya. Para malaman natin. Kinakabahan, no?
So, meron daw siyang sinus na ilang beses daw pina-opera. Ilang beses mo daw pina-opera?
Dalawa.
Twice.
Ano nangyari?
Bumalik lang din daw.
Bumalik lang din. Tapos yung left nose ko, hindi ko maka, makahinga. Right lang ngayon. Yung bra, brado na ito, yung left.
Oo.
Parang close na.
Oo. So, tatanggalin ko na to. ah, para matanggalan natin yung face mask ni madam. Pero mamaya, papakita ko sa i-apply natin to lahat. Paghahalo-haluin natin siya. Ilayo niyo to kay madam at baka hindi pa nahihilot eh.
Nalo-halo na.
Hahalo-haluin natin yan para malaman natin kung ano, tanggal o hindi. So, ano yung madam na pa-check up na? Ay nga eh, inoperahan na nga eh. So, game. Tanga, no? Sige madam, dapa. Tanggal po ng t-shirt. Sabi ko sa kanya, sinus. Sabi ko, parang connected yun dun sa hika ah. Di ba? Kasi ilong pa rin naman yun eh. So check natin. Ah, si madam naman na magsasabi kung bubukas yung kanan, ma'am. Kanan yung sa barado.
Ha?
Kanan yung barado, yung left yung
Sa left.
Left.
barado.
Left ang barado.
Oo, check natin. Tanggal madam ng t-shirt, madam.
Si John Paul walang sinus.
So, sa laki ng ilong niyan, gago di kayang harangan. Pababa po, madam na. Pati yung pagkakuba nito matatanggal.
Mm.
Ay?
May scoliosis ah.
Hindi, di ba pag ganun siya, mat- baka matanggal.
Ah, what? Oo.
Teka lang, madam.
Oh, giubo na.
Ala, naamoy niya na agad ata pabango sa kamay ko. Okay ka lang, madam.
Okay lang.
Ilang taon na itong hika mo, madam? Kasi sabi mo kanina, hindi to pagkabata.
Oo.
Nung kinasal ka lang.
Oo. Bale, 1990 kami nakasal.
Sa poultry.
1994. Kasi yung negosyo,
25.
30 years.
negosyo nila ko ni poultry.
Hindi, madam, nasobrahan to. Kaya ano, kaya ka nagkatama dito.
Sobra.
Sobra. Big bomba. Ayan lang, grabe yung tama nito sa...
Ate, tiis lang, tiis, tiis.
Ah. Ah! Aray ko! Ah!
Manuntok ka. Kaya ba, te?
Ah.
Wala pa. Wala pa! Okay na.
Galing talaga na Anthony.
Eh, titingnan natin. Ano to? Halo-halo na yun nandyan na inayos namin. Vertigo.
Daan-daan ko.
Di ko alam kung kaya yung sinus, pero check natin mamaya. Paano malalaman natin na hindi na barado yun? Papatakba natin yung ilong, lagyan natin ng plastic labo pag napalobo niya. Hindi na yun ano. Di ba? Hindi natin malalaman eh. Takpan natin yung ilong, tapos ipagano natin ng plastic labo.
Kaya kaya palabuhin yun, friend?
Oo nga no. Kaya yun.
Pag ganun.
Papel, ah, papel na lang.
Basta, basta may lolobo lang. Lolobo lang ng konti.
Hindi, kahit papila lang, gano'n namin.
Oo, pag gumanon yung papel.
Wala na madam na lumalabas na hangin dyan, sa kaliwa.
Wala.
Oh, yun, yun. Eh, hindi kain, ganun.
Ako.
Kaya dyan Paul, malakas ang hangin.
Tanga, di ka tatalaban ng sinus. Sa laki niyan eh. So, pagpapahingay muna namin si madam, ulit, yung ano ha, yung hika, possible na wala na. Yung sinus, titestingin. Ano trabaho ni madam?
Ano trabaho mo, te?
Ah.
Opta.
Opto.
Mag-examine ng mata.
Eh?
Eh, sa medical pala kayo lahat.
Ma'am, mas ka na ma'am.
Ba't nandito kayo? May vertigo din. May... Oh, ayan ha. Oh. Opta tayo kasama. May vertigo. Hindi rin. Minsan kasi talaga hindi yun eh. Iba kasi yung labo ng mata sa vertigo eh. So, dyan muna kayo. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya.
Meron na siya konti, pero hindi pa siya lalabas.
Apo, sige po. Sige, madam. Sige, madam. Sige po. Meron na, gabi. Madam, meron na.
May, meron na kwan. Pero yung sipon niya, hindi pa lumalabas. Pero may, may kwan na, parang na-open na yung, parang may, may na-open yung door ba, ganun.
Ang galing talaga na.
Sa, oy, yung sinus niyan, mukhang may bagong discover na naman tayo ah. Ano yan? Kala nyo biro lang? 19, kailan ka ma'am kinasal ma'am?
90.
1990.
Oh, 34 years. Tama, tanda pa sa akin, hayop.
Mhm.
Yung hika niya, nagsimula daw ng 1990 lang. Eh, 1992 ako, di grabe. Ang tagal na. So, dyan muna kayo, hindi pa tapos yung 5 minutes natin. Ano Yung sinus, paano kapag kaya pala natin yan? Madam. Sige nga, madam. Meron na nga. Ay, hala, lumalakas. Congrats. Ang galing natin. Yes. Di pa, alam mo ah. Wala pa yung mga pabango. Ay, ayaw mo na, ayaw mo na. Okay na. Tingnan, friend. One minute. Testing natin yan.
Ang ina.
Magbabay ka na sa hika mo.
Very
Malapit na tayo matulog, guys.
Walang dayaan ah. Ano daw, ah, pati daw pala sa simpleng ano lang, simpleng amoy ng alcohol, hindi daw rin pwede sa kanya. Grabe.
Mm.
Yung asawa ko naman, nakakapag-alcohol pa naman.
Pwede siya mag-alcohol. Layo siya sa akin. Pag wala na amoy, okay lang. Pwede ako mag- mag-alcohol din sa kwan kamay, di ba? Pag COVID, kailangan mag-alcohol.
Apo.
Pero mala- malayo lang.
Putang hirap naman nun.
Mm.
Alcohol ka lang ganun.
Oo.
Kailangan yung hangin hindi papunta sa kanya.
Oo, sa akin.
Hi, Daddy.
Anak.
Where's Mommy?
Madam, upo ka dyan, madam.
Chupapi?
Oh.
Umalis.
Ah, unahan na natin, madam, tagal ng face mask para talagang damang-dama natin. Ah, si, tara na si, uy!
Hala, nakita na ata siya sa video, di ba ano?
Alin?
Di ba siya nagtatakip ng mukha?
Tanga, hindi. Nagtatakip lang yan kasi ano.
Siyo!
Testing natin, madam. O, si, spray nyo lahat ng pabango, Paul!
Lahat.
Lahat! Iano nyo dun!
Lahat?
Buhos mo sa kanya.
Testingin natin.
Isang,
Konti lang.
Hindi, madam.
isang Try lang.
Paano natin malalaman yan? Di. Oh, next.
Momo.
Kasama ko.
Mm, next.
Hindi na ako, hindi na ako masyado pabango.
Matapang yan.
Oh, kita nyo naman kung paano namin lagyan.
Alcohol, alcohol.
Alcohol. Sige, ano nyo?
Saksakin niyo na lang si ate kayo.
Eh, paano natin dito? Oh, tingnan natin. So, antay tayo ng mga 10 minutes.
Wala mo lang yung mo.
Siguro, is it enough para hikain ka, no?
Yan na, guys. Para sa'yo.
Sobra yung 10 minutes.
10 minutes.
Oo, okay na yun.
Mga five
Hihikain ka na doon.
Ito na.
lang yata.
Oh.
Five, five lang yata, hika na ko.
Ito na.
Oh, Pern, matutok mo to, Pern. Oh, 104. 10 minutes tayo. Tingnan natin kung hihikain. Good luck, team. Cut. Okay. Magsisinungaling pa ba to? Eh, doktor na tong kausap natin. Ayan, oh. Dok, kamusta?
Okay naman.
Ang yabang, ah. <laughs> wala, Dok, wala.
Wala.
Wala talaga?
Wala!
Wala daw sakit yung hilot.
34 years yung ano niyan, hika niyan. Tapos yung kasama natin, ito pamangkin, yung inayos natin ng vertigo. Ano naman yan? Pharmacy assistant. Nag, nag-ano na daw yan? Nag, ano ma'am? Nag, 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 nagne-nebulizer.
Oo.
Oh, ngayon, ayan oh. Lahat ng klase ng pabango na available sa amin. Pulbo, lahat ng sinabi niya na nakakapagpa-trigger sa kanya, wala. Yung sinus, na inoperahan daw ng dalawang beses, gusto pa daw magpa-third session. Pern, lapit mo, Pern. Maririnig niyo na to eh. Ma'am, testingin niyo nga, ma'am. Ayun, oh, tama, maririnig niyo. Ayun, oh, bumukas na. Pero dahil nandito pa tayo sa aircon, pati, pauupuin natin sa labas ng 10 minutes kasi sabi ni madam, malamig pa daw kasi. Doktor din naman kausap natin eh. Alam nila yan. So, patambay natin sa labas ng 10 minutes. Tapos tingnan natin mamaya kung magki-clear. Ha, ma'am?
Okay.
Ikaw, pwede ka dito tumambay. Si madam, doon mo na lang sa initan para ano.
Okay lang din ako lumabas.
O, sige. So, balikan namin kayo ng 10 minutes. Yung sinus, hindi ko pa alam kung kaya, pero yung hi- hika, yung hika, r- kita niyo naman, madam, di ba sabi mo, yung hilo mo nandyan lang, hindi nawawala, pero mahina lang.
Eh, magta-try-try din ako doon.
Oo.
Kamusta, nandyan pa?
Wala na.
Wala din.
Wala rin.
Panis.
Panis.
Okay. Oh, 10 minutes, friend. Pakita, 115. Balikan namin kayo ng 125. So, dyan muna kayo. Ang lupit, no? Pati doktor, no? Eh. <laughs> Tara, Dok. Dok, testing mo, Dok.
O yan, boy, may, may pressure na nga eh.
Oo, meron na. Kaya lang bitin pa, no?
Oh. Pero bitin pa. Pero sa...
Oo, pero meron na. Noon wala talaga. Closed door noon.
Oo, hindi siya, hindi yan.
Ano, kuha ka ng ano, ng paminta pa, pasingot.
Tratado.
Kasi sipon niya.
Uy, hindi biro tong kausap natin. Kahit sabihin nyo na op opta yan si Doc, doktor pa rin yan. May alam yan sa medical. Ano talaga, Doc? Meron na?
Meron na.
For 30, 34 years, sarado talaga yan?
Oh.
Walang ganyan yan?
Hindi, after operation.
Wala talaga?
Wala. After operation, to, uh, 2021. January 25, 2021. After operation, wala na ito.
Eh, parang may ano yan dito- dito sa loob, parang plastic balloon.
Oo, may plastic balloon yan. May makikita ka.
Ayun ang pinaka naging
Mm-mm.
Yun yung nagbabara.
open ano niya.
Hindi sipon.
Yun.
Ganito gagawin natin. Ah, i-update na natin tong page, yung video na nagawa natin para kay Doc. After one week, babalik pa kasi sila. So, malay nyo, maga lang. Umiimpis na pala.
Mm.
Uy, wala pa ha. Hindi ko pa sure yan. Testing lang yan yung ano, yung sinus. Ay, anong tawag dyan, Doc?
Ah, si- sinusitis with polyp.
Oh, yun. Oh. Basta yun na yun, ha? Pag may ganun kayo, hindi ko alam kung kaya talaga siya sa hilot. Pero sabi ni Doc, may nagbago daw. Interviewin natin ulit after one week. Pero yung hika, mm, wala talaga, Doc.
Oo.
Wala.
Wala.
Oh, Doc, congrats, Doc.
Thank you very much.
Panis! <laughs> so, pag may ganun kayong case, hika, ikot to work. Vertigo, na kanina pa yun, hindi makapaniwala talaga. Tumatalon pa ng tumatalon. Tapos ano daw, daw sa humawak sa kanya kasi naka 10 session, wala daw siyang napala. Si ate, grabe to. Sama ng ugali, no? Hinihingian pa daw siya ng another 210? Dalawang 10 session pa?
Oo.
Oo. Dalawa ko.
O yun, kung sawa na kayo, tas marami na kayo nagastos, puntahan niyo ako dito. Ano?
Okay na.
Walang gumagaling dito. Para wala masyadong pumunta. <laughs> so God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Welcome po kayo dito. God bless po.